Hello guys! Good morning! Wala po tayo sa live. Tayo po ay tapos nang mag-live. At ito na yun guys. Gusto ko lang i-flex si Ate Kelly Greatest Life. Araw-araw siyang nagsusupport sa aking live at araw-araw din siyang nagpapa-share, nagsishare ng kanyang mga blessing. Ate Kelly, Greatest Life, maraming salamat sa pag-share mo ng blessing kay Mommy Perly Vlogs. At natutuwa ako sa mga nakikipagkaibigan sa'yo, sa mga dumidikit sa bahay mo, at ito ay magsi 600 na, Ate Kelly. Sobra tayong happy, Ate Kelly. Salamat. Ganon din sa lahat ng mga nagsusupport kay Mommy Perly Vlogs every day, every morning sa aking live. Mega love shout out po sa inyong lahat. Tayo po ay laging mabuhay at lagi po tayong magdikit-dikitan, maglablaban at lagi po tayong magsilipan at mag-bell-bell. <laughs> Magbelbela ng ating mga bell. Ayun. Maraming salamat din sa ano kay Diwata, Anco Lorete, Anco Lorete Passion sa kanyang pa-share din ng mga blessing kay Mommy Perly Vlogs kahit hindi tayo lagi nagsusuportahan sa ating mga live dahil syempre minsan ay busy tayo at tayo ay minsan ay may mga ganap din sa buhay, pero andyan pa rin naman tayo sa ano sa mga live natin pag tayo ay hindi busy. Ayan, maraming salamat all. Sis Peli, maraming salamat sa pagpatusok mo ng aking live. Maraming tusok daw, sabi ng aking mga bisita kanina. Kaya, Sis Peli, love, love, love every day. Si Sis Peli's Cooking po ay nagla-live every day at 3:30 p.m. Sa mga hindi po nakakapunta sa live ni Sis Peli's Cooking, ayan, punta na po tayo doon dahil po tayo ay magkikita sa live ni Sis Peli's Cooking. Napakasaya po doon, napakaraming chat at napakaraming bisita at napakaraming magaganda like me and like ni Sis Peli. <laughs> At ang kanyang kanang kamay, si Sis Kalog Kalog. Sis Kalog! Mega love shout out, Sis Kalog. At sa lahat ng mga bisita ni Sis Peli's Cooking everyday. Mega, mega, mega love and mega, mega kiss. Mega, mega love shout out sa inyong lahat. Mama, mama, mama. Bye, bye, bye. Ayan, maraming salamat. Bye, bye. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. <laughs> Ang daldal naman ni Host. Sis Peli, Ate Kelly, sa lahat ng mga nagpapakulay, nagpapashare ng inyong mga blessing, ayan, pagpalain kayo lagi at alam ko naman ito ay laging pang siksik, liglig ang ibabalik sa inyo ng Panginoon dahil kayo ay nagsishare ng mga blessing. Ayan, salamat ng bye!